Yo, what's up guys, for today's video, niyaya na naman tayo ni Tito Epi na maglaro ng basketball sa Filipino Club. Nakabihis na nga pala ako dyan guys, at syempre hindi ko napapakawalan to, kailangan ko makapag-video ng aking mga low lights. Kaya nag-delete na agad ako ng mga videos para hindi mapuno yung cellphone ko. At dito nga guys, papunta na kami at nakastop kami sa may stoplight. Sakto nahinto kami dito sa may nagtitinda ng mga motor na apat na gulong. At merong isang nakapansin ng aking atensyon. Ang dami nilang tinitindang motor dito na di apat na gulong, pero ito yung nakapukaw ng aking atensyon guys, yung kulay red na yan. Tignan nyo naman, parang sasakyan ni Batman. Hinahanap ko nga si Batman dyan eh, baka nandyan. Eh, napakaangas!
I'm Batman.
At dito nga guys, nag-umpisa na kami naglaro.
Oh, hindi ako magbibigil.
At yan, kakapasok ko pa lang, gusto ko nang umasis. Sayang, hindi napasok ni Kuya.
Tataya lahat, hindi magtitipid. Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko rin. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Ratrat lagi parang rifle. Wag na wag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Wag kang makampante, ingat sa galaw. Wag puro atake, aralin dumepensa. Minsan din depende yan kung paano ka pumwersa. Minsan kailangan pabay ng pasensya. Isa yan sa mga pangunahing diferensya. Pag natambakan ka na doon ka magapit. Pero pag nakalamang ka na nakakampante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isagad mo yung laro mo. Dapat lagi nakatutok kada minuto. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Mala Michael Jordan no score. Kilalang magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times 4. Ratrat lagi parang rifle. Kasama na sa laro, natural lang madapa, natural lang matalisod, natural mabutata. Di ka dapat natitinag, di ka dapat mauga, di ka dapat nanghihina, di nila pwede makita. Kung matalo manalo, hanapin kung saan ka mali, para malaman mo rin kung saan mo kailangan magbawi. Yung pinakamagaling na ikaw, paano palabasin? Dapat ay wala kang pagkakataon na palalabasin. Bawal malambot na binte, Kailangan buo ang dibdib. At sa sarili may believe, kasi may gustong marating at patunayan sa marami.
Yo, what's up guys? May gusto lang pala akong i-promote. Gusto ko lang i-promote yung shop ng tito ng girlfriend ko, Macalinos Shoemaker. Located lang siya sa Mabini Street, San Nicolas, Concepcion, Tarlac. Sa may harap ng Domingos Grill. Ayan, sa mga gustong magpagawa ng leather shoes o kaya ng mga tsinelas, sinturon, bags, yan. Gusto nyo ng mga quality at pangmatagalan, punta lang kayo sa kanila guys. Solid. Ang ganda pa ng gawa.